Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay tinanong ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Sabi niya, sana Reychelle, hindi ka maging katulad ng iba no, na kapag umasenso na sa buhay ay bigla lang lalaki yung ulo. Ikaw, sa tingin mo magiging ganun ka? Nag-reply naman si Miss Reychelle at sabing, hindi po kasi lagi naman ako sinasabihan ni Papa na dapat stay humble, tapos dapat hindi ko kakalimutan yung mga tumutulong sa akin. Kaya ayan sila Kuya Rab, talagang hindi ko sila makakalimutan dahil talagang may utang na loob ako sa kanila at napaganda at napaginhawa nila ang buhay namin. Talagang blessings talaga sila para sa amin.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi pa ni Kuya Roel, sa tingin mo, ano kaya yung nagustuhan sa'yo nila Kalingap Rab kaya tinulungan ka nila? Anong katangian mo kaya yung mga nagustuhan nila? Habang tinatanong ito ni Kuya Roel, ay parang malapit siya kay Miss Reychelle at onti na lang ang pagitan sa kanila. Parang halatang kinilig si Miss Reychelle dahil magkalapit sila ni Kuya Roel. Ngunit sabi din niya, uy, masyadong malapit. Huwag naman ganyan, susumbong kita kay Papa. Natawa naman si Kuya Roel. Kaya naman bigla itong bumalik sa kanyang posisyon at medyo lumayo kay Miss Reychelle. Halata din naman na pinapakilig niya lang ang dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, Ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagtapos naman ng kilig moments ng dalawa, ay sinagot din ni Miss Reychelle ang tanong ni Kuya Roel kung ano daw ba ang nagustuhan sa kanya siguro nila Kalingap Rab kung bakit tinulungan sila. Ang sagot doon ni Miss Reychelle ay, siguro ang nagustuhan nila ayan ay dahil kung ano talaga kami sa umpisa, ganun pa rin kami hanggang ngayon. Talagang hindi kami nagbabago, hindi katulad ng iba na nalaki yung ulo. Kami, alam namin yung mga taong tumulong sa amin at nag-stay humble kami kasi alam namin na yun yung tamang gawin. At dahil doon, mas maraming blessings pang dadating.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dagdag pa ni Miss Reychelle ay, alam mo kasi lagi din ako sinasabihan ni Papa na kahit kung ano man yung marating ko sa buhay ay dapat stay humble lang. Sinasabi niya din sa akin na dapat kahit anong mangyari, matututong lumingon sa pinanggalingan para maging madami pa ang blessings sa buhay. Kasi kapag hindi ka lumingon sa pinanggalingan mo, parang masamang tao ka na nun kasi hindi ka marunong lumingon sa mga taong tumulong sa'yo.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of
Pagtapos naman nila mag-usap tungkol sa mga katangian ni Miss Reychelle, ay may napansin naman si Kuya Roel at sabi niya, alam mo Reychelle, parang sa lahat na pinuntahan kong bahay na pinapagawa ng Kalingap Team at nila Kalingap Rab, parang ito talaga yung pinakamalaking bahay na nakita ko. Sabi naman ni Miss Reychelle, talaga? Grabe naman, sobrang thank you talaga kay La Kalingap Rab.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong.
Habang nag-uusap din sila Kuya Roel, ay naalala niya na sana magkaroon daw sila ng moment o ng time muli ni Miss Reychelle para sa isa't isa ng silang dalawa lang. Kaya sabi niya kay Miss Reychelle, Reychelle, kailan ka kaya magiging free? Gusto sana kita yayain lumabas para alam mo yon, maging marelax din yung buhay natin kasi sobrang busy na natin. Ako busy na ako sa pag-vlog ko, ikaw busy ka rin sa mga pag-aaral mo, kaya diba alam mo yon, minsan kailangan din natin ng break.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ni Miss Reychelle ay, kaso medyo busy pa rin kasi ako eh, ang dami kasing ginagawang gawaing bahay, tapos marami din akong assignment. Sabi naman ni Kuya Roel, ah sige, di kung kailan ka na lang free. Talagang makikita natin na porsigido at talaga napakamaintindihin ni Kuya Roel dahil hindi niya pinilit si Miss Reychelle. Bagkus, inintindi niya pa ang dalaga.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tulong. Ang nais ko laging kapiling ka.
Pagkatapos naman ng usapan nila Kuya Roel and Miss Reychelle, ay bigla na ring pumasok si Kalingap Rab. In-explain ni Kalingap Rab ang mga gagawin pa sa bahay nila Miss Reychelle. Tuwang-tuwa din si Kalingap Rab sapagkat napakabilis ng mga manggagawa nila doon. Talagang porsigido daw sila na magawa ang bahay nila Miss Reychelle. Napakalaki daw ng improvement ng bahay nila Miss Reychelle. Kaya naman natuwa din si Miss Reychelle.
Marami ring sponsor nila Miss Reychelle ang mga nagpadala sa kanila ng bagong gamit. May nagpadala kay Miss Reychelle ng book na magagamit niya sa kanyang pag-aaral at scientific calculator. Meron ding nagbigay ng ten K para naman sa kanyang pambaon. Napaka-thankful talaga ni Miss Reychelle sa kanyang mga fans dahil tinutulungan siya ng mga ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!